Magkano ang nagiging benta mo sa mga pwesto mo?
30 to 60,000 a day.
Approximately 2.5 to 3 million monthly.
Yes, boss.
Sa food business, location is everything.
Correct, boss.
Kung nasaan ang customer, nandun ang barbecue mo.
Nung nag-pandemic, nagpagawa ako ng food truck, rolling.
Maximus Barbecue. Kahit saan mo dalhin, makakabenta pa din.
Ang galing kasi pag hindi bumenta, napakasimple. Hilahin mo lang yan, dalhin mo sa ibang lugar yan, dun ka magtinda, may chance ka na naman ulit.
Yung expenses sa pwesto, pwedeng maging asset. And habang dinadrive mo siya, it's a marketing tool na rin.
Bakit mo pinapa-franchise? Ang laki pala ng kitaan dyan.
Aside from making it big, is makatulong pa sa new generation to become entrepreneur. Tapos, palakihin pa, hindi lang dito sa Pilipinas, no? Sa ibang bansa rin.
Ipakilala natin ang inihaw ng Pilipinas.
Yes.
Good morning, good afternoon, and good evening mga boss. May makakasama tayong serial entrepreneur. Meron po siyang franchising opportunity na i-offer sa atin for today. At currently, meron na silang 5 branches. Ang CEO ng Maximus Barbecue, walang iba ang ating bossing, Dariel Escobio. Welcome, boss.
Thank you, boss.
Ano ang secret ingredient mo diyan sa napakasarap ninyong chicken barbecue?
Pagtutulungan namin mag-asawa para ma-deliver, makapagbigay ng magandang produkto sa customers. Kasi yung Maximus Barbecue actually, we started na nagbebenta lang sa kapitbahay, sa mga offices, and yung mga kaibigan.
Kailan nag-start to?
2000 pa, nag-umpisa na kami noon. Pero we branded nung 2016, doon na ipinanganak si Maximus. And then, nakitaan namin ng potential siya kasi yung mga kapitbahay namin, yung mga kaibigan, saka yung mga ka-office mate ko before, nagre-repeat order.
Nasarapan sila doon sa produkto ninyo.
Yes, oo.
And bukod sa chicken barbecue, you are also serving other menu.
Yes, we have pork barbecue, liempo, pork chop, and boneless bangus.
Lahat ito inihaw.
Yes.
Currently, meron na kayong 5 branches. Saan nakalagay ang inyong 5 outlet?
Malolos sa Bulacan, tapos Mandaluyong, Greenfield District. Yung isa is sa Biñan, and yung isa is sa Balibago, and yung isa is sa Laguna Central sa may Paseo.
Yung produkto mo is common. Bakit gusto mo pa rin i-expand itong negosyo mo na to while napakaraming mga brand dyan sa labas na kukumpetensyahin mo?
Medyo challenging yun. Pero ang naghikayat talaga sa amin doon is yung customer. Kasi yung kagustuhan ng customer, yung pabalik-balik silang nag-order, and yung feedback na nakukuha namin sa kanila, yun yung way na makapagbigay din kami ng opportunity. Kasi yung system niya, didevelop siya from maliit hanggang sa mapalaki sa ngayon.
Ikaw ba naniniwala ka na hindi nauubos ang market pagdating sa negosyo?
Oo, naniniwala ako. Talagang hindi nauubos yung market.
Bakit?
Bawat area may kanya-kanyang preference. Ako kasi nagbabase sa data. Nag-umpisa kami sa Malolos. Sumali kami sa event, Fiesta Republica ng Malolos. Maliit lang yung cart ko nun. Yun yung first cart namin. Bumenta siya ng 16,000 a day.
16,000 per day.
Yes.
Taong ano ito?
2016. And Also, yung mga visitors, talagang kami yung may pinakamahabang pila during that event. Tapos, nag-open kami ng other pwesto sa food park and ganun din yung feedback.
And then, ano nangyari?
We got excited. That time kasi yung nasa event kami, hindi namin expected na ganun karami yung tao na dudumugin yung produkto namin. Yung unang araw siguro mga 12,000 yung benta. Pero dami na nun. Yung misis ko, pagka nauubos, takbo. Yes, takbo siya, tapos gawa uli.
Mano-mano.
Kasi maraming nagre-request eh. The next day, yung tao nun on that time, nag-o-order na para sa kinabukasan. Di man.
Ganong kalakas.
Oh, ganun kalakas siya. Kaya talagang kaming dalawang mag-asawa, hapon, saka yung madaling araw, talaga namamalengke kami niyan.
Hard work talaga.
Yes, para maibigay yung supply.
Ano yung secret ingredient mo sa success mo?
Nag-umpisa ako, 500 pesos lang yung pera ko sa bulsa. Inutang ko pa yon kasi hindi kami kayang pag-aralin ng magulang ko eh. Namatay kasi yung tatay ko. Pagpunta ko dito, yun na yung inisip ko. Bumagsak ako sa gutom. 3 beses yun.
Hinimatay ka?
Oo, hinimatay ako. Tapos nag-pray na lang ako. Nung nagising uli ako, nakauwi ako gapang. Then, natulog lang ako. Pagdating ko, may dala na akong pagkain yung kapatid ko. Nakakain ako yun. Tapos pinagpawisan ako, ay buhay pa ako. Kaya napunta ako sa food business.
Dahil ayaw mo nang maranasan magutom.
Yes, mahirap magutom eh. And bago maglabas kami ng produkto, I need to make sure na una, masarap. Pangalawa, malinis.
Pero kasi katwiran ng maraming tao, hindi na ako papasok dyan sa mga lechon-lechon manok na yan, marami na. Hindi na ako papasok dyan sa mga milk tea na yan, marami na. Ang isip, laging saturated. Ano masasabi mo sa ganong klase na mga tao na nagnanais magnegosyo pero nauunahan sila ng duda?
Imaginary lang nila yon. Kailangan muna nilang subukan, i-prove. Ngayon, kung talagang yung puso niya nandoon sa negosyo na papasukin nila, sigurado mararamdaman ng customer yon. Of course, siyempre, yung creator natin, ibibigay at ibibigay sa atin yun.
Bibigyan at bibigyan ka ng Diyos ng oportunidad, blessing, as long as sisipagan mo lang.
Yes. Problema, pagka nag-quit ka kaagad, wala mangyayari talaga. Try mo muna bumagsak.
Bakit ka hinimatay sa gutom na talagang literal wala kayong pangkain?
Literally, boss, walang pagkain.
So hindi ka rin nakapag-aral.
Nakapag-aral, boss. Sa amin, yung tatay ko lang yung naniniwalang makatapos ako ng pag-aaral. Eh, namatay pa. Kaya, pinilit ko talaga yun. Yung pagtatanim sa bukid, sinubukan ko. Naging kargador ako.
Grabe.
Tapos, napunta ko din sa Metro Manila, nakapasok naman ako bilang janitor. Kinausap ko yung boss ko, sabi ko mag-aaral ako kasi yun yung ambisyon ko sa buhay. Nasa isip ko nung makatapos lang ako, pwede na ako mamatay eh. Kasi yun yung pangako ko sa tatay ko eh. Awa naman ng Diyos, sipag tiyaga, napatapos ko yung sarili ko.
Ano ngayon yung pinakamahalagang lesson ang natutunan mo bilang graduate?
Number 1, boss, walang imposible. Basta naniniwala ka sa taas. Number 2, sa sarili mo.
Importante na magka-diploma ka dahil magagamit mo rin sa daan mo papunta doon sa tagumpay.
Correct, boss. Kasi yung diploma, siya yung nagbigay sa akin ng maayos na buhay. Kasi pag-graduate ko, nakapag-abroad ako. Kasi ambisyoso ko eh.
Saan ka nag-abroad?
Saudi, boss.
Hindi, marami kasing mga kababayan natin ngayon na ang tingin nila lagi sa sarili nila mababa eh. Kung gagalingan pala nila at kung sisipagan pa nila lalo para makapag-aral, makapasok sa ibang oportunidad, yung mga ganong klase pala na nasa mabababang klase ng trabaho pwedeng umasenso.
Yes, boss. Lakihan lang nila yung pangarap nila.
Hindi, imposible kasi makuha yung pangarap eh.
What you think is what you get. If you believe it, you can see it.
Hindi ba kahibangan yan?
Sabihin mong hibang-hibang na ako, pero nangyari sa akin, nakuha ko yung gusto ko.
Ang galing. Marami kasi nagsasabi, ay hindi totoo yan, it's all in the mind. But how can you actually align your activities, your behavior towards success kung hindi mo i-condition yung isip mo?
Correct. Attitude is a product of belief. Ngayon, kung maliit lang yung paniniwala mo sa sarili, maliit lang talaga yung mangyayari sa buhay mo.
Okay. And then, anong kasunod na nangyari?
Siyempre, employee ako, hindi ko masyado napupukusan. Nung nag-pandemic, na-open yung pwesto doon, sa Malolos pa rin.
Saan?
Nagpagawa ako ng food truck, rolling, kasi pandemic. Tapos, na-invite kami dito sa Mandaluyong, doon na siya nag-umpisa talaga na ano.
So, food truck ngayon yung mga outlets nyo?
Yes.
Ang galing kasi pag hindi bumenta, napakasimple. Hilahin mo lang yan, dalhin mo sa ibang lugar yan, dun ka magtinda, may chance ka na naman ulit. Sa food business, location is everything.
Correct, boss.
Napakagaling ng business model ng Maximus dahil rolling kayo. Kung nasaan ang customer, nandun ang barbecue mo.
Tama, boss. Na-invite din kami sa mga event eh.
Kagaya ng mga alin.
Food Truck Fest. Madali lang kasing hilahin. Actually, maraming mga invitation sa Maximus Barbecue.
Paano mo na buo yung konsepto ng ganyan?
Namit ko yung gumagawa ng food truck, sina Boss Kenta. Ito yung idea na yung expenses natin sa pwesto pwedeng maging asset. Kasi kapag in-invest mo yung pagsiset up doon sa mobile, asset mo na yon. And habang dinadrive mo siya, it's a marketing tool na rin.
Magkano ang nagiging benta mo sa mga pwesto mo?
Per day, pinakamahina na pwesto.
Sige, magbanggit ka ng branch.
Sa Paseo, 5,000 per day yun, boss.
Magkano benta mo dyan? Nagwa 150,000 ka.
Yes, boss.
Gross yun.
Gross profit. Alis na yung cost of goods.
Pinakamahina yun.
Oo, yun yung pinakamahina.
Okay, sige. Sunod tayo na branch.
Sa Balibago, boss. Saka dito sa may Mandaluyong, nagsisales kami ng 30 to 60,000 a day.
Times 30 is equals to 900,000.
Yes, boss.
Pwede kumita ng ganun.
Yes.
Ano pa? Yung pangapat tsaka panlima.
Yun yung pinakamalakas.
Ito yung may physical store pa nun.
Yes, oo.
Magkano benta mo rito?
Roughly mga ganun pa rin.
Mga 1 milyon din.
Oo.
Sa pagtitinda mo ng barbecue, kumikita ka ng approximately 2.5 to 3 million monthly.
Sabihin na natin na ganun.
Grabe. Magtitinda na lang din ako ng barbecue.
Eto, boss. IT ako, boss. Nag-retire ako ng 2022.
Magkano sweldo mo sa IT?
Mana sa 300.
Pinagpalit mo, nagtinda ka ng barbecue.
Yes, sabi ko magtutuhog na lang ako ng barbecue.
Tapos ngayon kumikita ka ng 10 doble halos nung sweldo mo. O anong masasabi mo tungkol doon sa desisyon mo na yon?
Right decision, boss. Kasi, boss, ako, ang hinahanap ko, hindi security, opportunity.
Bakit mo pinapa-franchise? Ang laki pala ng kitaan dyan.
Mahirap naman sarilinin natin, boss. Itong franchise, gusto kong i-share do sa iba para kumita rin yung iba. Halimbawa, oo.
Hindi mo naabot. Visayas, Mindanao.
Yes, boss. Saka, mahirap sarilinin eh. Kasi unang-una, ibinigay sa atin ng Diyos to. Kailangan nating i-share. Kaya ang nire-recommend ko, yung franchising na ino-offer namin is yung siguradong kikita.
Wala namang negosyong siguradong kikita. Bakit mo sinabing siguradong kikita?
Kasi base dun sa data.
Bago mo I-release yung food truck o food trailer kung saan man nila ilalagay, may support kayo na aaralin nyo muna yung location.
Correct. Ang commitment namin, lifetime online support.
Magkano mag-franchise niya?
We start at 800,000.
Ano ang kasama sa 800,000?
Kasama na yung food trailer, training, product,
Magkanong product supply ang kasama?
150,000.
Ano pa?
Equipments, freezer, griller, display warmer, and then yung training ng tao. Even yung pag-check ng location, kasi importante sa atin yun eh. And at the same time, importante yung after sales. Kasi kawawa naman yung magpa-franchise kung hindi natin tutulungan after na mag-franchise.
Sino-sino yung mga gusto mong mag-franchise ng negosyo mo?
Kailangan yung mag-a-agree doon sa mission vision ni Maximus.
Which is,
Not only focus on money, aside from making it big, is makatulong pa sa new generation, sa youth, to become entrepreneur. Tapos, palakihin pa, hindi lang dito sa Pilipinas, no? Sa ibang bansa rin.
ipakilala natin ang inihaw ng Pilipinas.
Yes.
Ano ang gusto mong sabihin dun sa mga taong nagnanais magnegosyo kaso nga lang punong-puno ng duda sa sarili nila?
Yung duda sa sarili nyo, tanggalin. Kasi hindi kayo makakaumpisa. Kung kaya ng ibang tao, kaya mo rin. Lahat tayo biniyayaan ng Panginoon ng kanya-kanyang gift. All we have to do is to discover and develop it.
And now, you may promote your franchising opportunity, boss.
Sa mga gusto mag-franchise ng Maximus Barbecue, i-message nyo lang yung Facebook namin, Maximus Barbecue, or tumawag kayo sa cellphone number na 0918-816-7962, sa Viber, sa WhatsApp, and Telegram. Or mag-email sa dariel.foodonline@gmail.com.
Ayan, so kung naghahanap kayo ng franchising opportunity na hindi na ninyo kailangan maghanap ng location dahil ito ay gumugulong at kahit saan po pwede nating ilagay, mag-franchise na kayo ng Maximus Barbecue. Huwag ninyong kalilimutan mag-subscribe, i-click yung notification bell para lagi tayong updated sa ating mga future videos. And also do not forget to follow us on Facebook, TikTok, and Instagram. And available na rin po si Boss RDR sa Spotify at Net25. God bless sa inyo lahat.